Gandang araw, Pilipinas! Namaskar, India. Ano guys, part 2 na ba tayo agad?
Sa summary ko na nga lang guys yung mga nasa video na to para makadiretso na tayo sa chika. So ito nga guys, kami ay nag-shopping-shopping nung nakaraan, di ba nakita nyo? So namili nga ako ng mga damit ni Api na ano, onesie na ano na to, pang 12 to 2 years old na to guys, dahil masisikip na nga yung mga onesie niya. Tapos nga, yung biyanan ko tuwang-tuwa kasi ang ganda nga daw ng kulay sa anak ko. Syempre, ako namimili guys. Alam naman ng biyanan ko yan. Pag ako namili, maganda yan. Sigurado yan. Tapos guys, ngayong araw nag-request pala si Adi ng adobo. So nagluto kami ng adobo. Tapos guys, sa video na to, pinakita ko rin naglinis ako at nagluto ako kasi may nakita ako nung sa video namin nag-viral ng biyanan ko. Sabi, itong babae na to walang delikadesa, hindi marunong sa gawaing bahay. Ah, excuse me. Ako, hindi ganyan ka-aesthetic ang kwarto kung di ako marunong maglinis, by the way. Nasa India tayo, hindi sila sanay ng ganyan. So, ibig sabihin, ako lang ang nag-aayos niyan. And sa pagluluto naman, guys, pag Indian food, sigurado, ay pinapaubaya ko yan sa biyanan ko. And talagang kadalasan ngayon, nag-i-Indian food kami dahil, guys, alam niyo naman sa Pilipinas kami nakatira. Hindi para makipag-competition ako sa nanay niya magluto ng Indian food. Ay para yon ba, makakatikim yung anak niya ng luto niya kada nandito kami sa India. Kaya bihira nyo lang ako nakikita magluto pagka nanawa lang si Adi sa Indian food. So, ito na nga ang balita, guys. Kunyari, naglilinis lang tayo. So, kalma nyo yung daliri nyo. <laughs> Gusto ko, guys, yung mga student ko na nakikinig dito sa video na to ay maging open-minded. Kailangan malawak ang pag-iisip. Ikalma ang daliri. Dahil may sasabihin ako sa inyo, guys. Muntik nga, guys, na hindi na naman matuloy itong kasalan na to. Pero ngayon, okay na. Napag-usapan na, mas naintindihan na nila. Dahil nga, guys, di ba, nasabi ko sa inyo, pumunta sila nakaraan dito para tignan yung itsura ng bayaw ko, tignan yung itsura ng bahay namin, tignan yung ugali namin, at nagustuhan nga nila. Pero sinabi ko din sa inyo, yung mga kalalakihan sa baba, ang pag-uusapan naman nila yung gasto sa kasal. Pero it turned out na hindi pala nila pinag-usapan masyado yung about dun sa gasto sa kasal. Kasi guys, ang pamilya namin hindi manghihingi ng letter D. Alam niyo na yun, yung binibigay, yung sinasabi niyo binabayaran yung lalaki sa babae, hindi kami manghihingi ng ganon. Pero meron kaming mga, syempre guys, hindi naman to, alam niyo yung pinagkasundo dahil nagmamahalan sila. Pinagkasundo to ng dalawang pamilya. Pero syempre, hindi naman magkakilala yan, di ba? Pagdating sa gastos, ay namili rin pala ako mga aesthetic ganyan, guys. So, ayun, balik tayo sa chismis. So, ano pala guys, dito, pagdating sa gastos, syempre, ano yun, common sense natin yung mga Pilipino guys, na paghahatian yung gastos. As of now, hindi ko alam kung mayaman ba or mahirap yung pamilya ng babae, pero sabi nila sa akin, napakalaki daw ng sasakyan ng pumunta dito kasi doon nagpark sa malayo kasi nga malaki, hindi maipasok dito.
Hindi ko sure guys eh, parang ang nangyayari kasi ngayon or ang nasa isip nila, parang hindi, ang tawag dito guys, hindi kailangan nilang magbigay ng ginto. Ganun, parang ganun yung nasa utak nila. Ang iniisip lang nila, gagastos sila ng kasal. Ganito kasi guys, ang kasal dito sa India, parang 7 or 5 araw yan. Tapos, hindi lang isang party yan. Meron atang 3 to 4 na party na mangyayari. Kasi guys, dahil nga ito ay pinagkasundo, merong party sa side ng babae, may party sa side ng lalaki, sa side namin. So, parang ang nasa isip nung pamilya, ang gagastusan lang nila is yung party sa side nila. Which is okay lang naman sa amin kung ganun yung iniisip mo. Pero parang wala sa utak nila guys na pabaunan ng mga ginto or ng mga alahas yung anak nila. Yung mga appliances kasi na ibibigay nila sa bahay namin guys. Kasi kaya rin pala yan pumunta dito sa bahay, tinitingnan nila anong kulang para pagdating ng anak or pag natuloy itong kasal nila ng anak, ay yung mga kulang sa bahay namin, yun yung ipapadala nila. Yung mga appliances na yun, ano yun, required yun na dadalhin dito sa bahay namin. Bibigyan kami ng mga aircon, ganyan, higaan, lahat. Yan, kung ano yung kailangan. Pero sa bahay namin guys, halos kompleto na. Sabi ko na nga lang, kasi diba bibili ko si mami ng ano, kanyang, ano dito, washing machine. Sabi ko nga, dapat pala siya na lang pinabili ko ng washing <laughs> Charis. So, yung washing machine regalo kay mami ng Mother's Day. Kaya lang hindi nga naasikaso ni Adi kasi alam niyo si Adi sobrang busy. So, ayun nga guys. Yung ginto kasi sa amin nila mami, ay kay mami, mahalaga yun kasi yung hipag ko, naalala nyo, nung pinakasal namin yun, pinabaunan siya ng ginto, ng alahas. Yung ginto kasi na yun guys, hindi yun bayad. Alam mo ba kung ano yun? Ano yun? Para, di ba nga pinagkasundo? Dito kasi sa India, pinagkakasundo sila, di ba? Para yung babae, meron siyang, alam mo yun, proud moment. Alam niyo yun? Yung hindi siya aapihin. Hindi, actually, hindi naman namin siya aapihin. Alam niyo naman yan. Ako nga wala akong ganun eh. Walang pabaon. Pero nagbibili kami ni Adi kasi para sa future ng magiging anak namin yun. At ganun din yung iniisip ng biyanan ko. Para sa future nilang mag-asawa yun. Eh kung mag-i-start sila na wala silang ipon parehas, diba? Yung parang ganun guys. So, gusto ng nanay ni Adi, merong ganun na halagang ano, 1 milyon. Sabi niya, hindi mo naman kailangan ibigay sa akin yung pera. Pero kung gusto mo kayo bumili. Pero kasi sabi, eto ulitin ko lang yung sinabi ng biyanan ko. Baka naman ako na naman sasabihan niyo na naman ako mayabang. Kasi dito pagdating sa ginto, open-minded sila, hindi yun yabang. Parang natural communication lang naman yun. Ang sabi ng biyanan ko, kasi kami pag bumibili kami ng alahas, sa Tanishq kami bumibili, hindi kami bumibili sa mga local shop kasi gusto namin yung quality tsaka yung timbang tama talaga, ganun sabi ng biyanan ko. Kaya kung gusto mo bigay sa akin yung pera, pwedeng dagdagan ko pa yan, gawin kong 1.2 yung pambili. Pero kung kayo bibili, bahala kayo kung saan kayo bibili. Pero ganun lang sinabi ng biyanan ko kasi gusto niya doon bibili sa shop na yon. Wala, hindi sa local, para nga makasigurado sa timbang at sa quality. Tapos ayun nga, parang Parang ano kasi, parang hindi iniisip ng pamilya yon kasi sa amin, sa pamilya nga namin, ganun, ang tagal pinag-ipunan ni Adi yung ano, yung pinabaon na ginto dun sa kapatid niya. So, yun lang naman yun. Kasi, parang dito sa India, guys, since pinagkasundo nga, pag may alahas ka, parang di ka mamatayin, no? Kahit yung parang ano ka, meron akong baong ginto, pwede akong kumalas sa relasyon na to. Parang nagigets niyo ba yung point ko, guys? Comment down below kung nagigets niyo yung point ko. So, ayun nga. So, ang nangyari nga, sabi ko sa inyo, di ba tumawag sila sa telepono? Nung tumawag sila sa telepono, guys, ayun, binanggit na ng aking biyanan na lalaki. Kasi siya dapat magsasalita nun, hindi yung biyanan kong babae. Kasi siya yung parang pinaka-head ng pamilya namin. So, sinabi niya nga yun. So, nung ano daw, nung in-explain niya na kailangan may ganito, pabaon kayong ganyan. Pagdating naman sa gastos sa kasal, ganyan, willing kami gumastos, ganun-ganon, guys. Tapos sabi daw ng tatay, sige daw, payag daw sila. Pero, ang gagawin, guys, babalik sila dito sa linggo para yung magulang ng babae. Kasi last time pala, guys, ang pumunta lang dito yung nanay tsaka yung tito. So ngayon, gustong makasigurado ng tatay na parang totoo yung chismis na maganda yung bahay, mabait yung pamilya, parang ganun, guys. Tapos ano, sabi, pupunta kami dyan sa linggo. Ngayon, guys, hindi namin alam kung kasama yung babae. Pero sabi sa akin ni Aditya, malamang sa malamang hindi isasama yung babae. Pero abangan natin, guys, kasi anong araw pa lang ngayon, Wednesday pa lang ngayon. So sigurado ako, magbabago pa yung isip niyan. Kasi isipin niyo, ay pamasahe, ang layo-layo ng binabiyahe natin. Isama na natin yung anak natin, ganun, guys. Pero kung hindi nga, ang nakikita ni Adi ay baka kami ang pumunta doon sa bahay ng babae. Actually, kailangan pumunta din kami sa bahay ng babae talaga. Para, syempre, di ba makikita mo sa bahay kung anong klase siyang tao, ganun. So, kailangan kami din pumunta doon para ma-spelling namin. Hindi lang namin siya makita sa personal, ma-spellingin din namin kung ano nga bang ugali niya, anong ugali ng pamilya nila, anong klaseng pamilya sila bago ma-push yung kasalan na to. Medyo malayo yun sa amin, guys, mga 4 na oras na biyahe by kotse. Hindi siya, pares kasi kami ng state or ng probinsya. So, hindi siya, tagto, walang eroplano na malapit. Kung may eroplano sana, mas maganda mag-eroplano na lang kami. Kaya lang nga, guys, ay wala talaga. Tapos ito nga pala, guys, para abangan nyo na lang, guys, sa mga susunod na araw kung ano magiging desisyon. Pero nakikita namin, guys, na matutuloy itong kasal na to this time. Pwera na lang, guys, kung nagsinungaling sila dun sa itsura ng babae. Kasi last time muntik din natuloy. Alam niyo ba, meron na sa aming ano, nagbigay ng pangbayad sa mga party nung nakaraan. Kaya lang hindi natuloy kasi nga nagsinungaling sila dun sa itsura ng babae. Yung itsura ng babae pala, guys, 'Di ba nakwento ko yun, yung nabash kami kasi maselan daw kami. Yung itsura kasi ng babae guys, malayong malayo dun sa picture. Talagang malayo talaga. Tapos ito pala guys, bumili ako ng collagen. Meron akong collagen na ginagamit sa Pilipinas. Ba't di ako gumagalaw <laughs> dyan? Tinitignan ko ata si Adi. <laughs> So ayan, may binili akong collagen kasi guys nga, pinapakita ko sa inyo guys, yung mukha ko hindi talaga pantay. Kaya akala niyo yung ilong ko pala yun kasi yung mukha ko hindi pantay yan. Kasi nga dati akong matabang mataba guys. So ngayon, natutunaw yung taba ko kaka-diet, kaka-workout. Hindi pantay, tas lumalaylay. Pero napapansin nyo guys, compare dati, apakalaki ng niliit ng mukha ko. Kaya lang guys, nasa genes ko nga daw yung pagkaroon ng double chin. So, kaya kahit anong lipo ko dyan, bumabalik siya, bumabalik. Kaya kailangan ay damihan ko ng collagen kasi sa genes ko mababa mag-produce ng collagen. Parang ganun guys. Kaya yung skin ko laylay lahat. Napapansin nyo rin sa leeg ko laylay din. Kaya kailangan nagko-collagen talaga ako. May ginagamit ako sa Pinas pero naubos yung stock doon. Yun yung maganda eh. Tinatry ko lang tong bagong brand na to kung carry ba, kung kaparehas ng effect nun. Kaya sinasabi nyo nakaraan, nagbo-blooming ako, nagko-collagen din. Basta madami ako iniinom, charis. Yung ano lang, apple cider tsaka yan.